Mainit na balita mga kabupers, bagong breed ng Akatsuki five, handang mandomina sa FIBA Asia Cup. Inilabas na ng Japan Basketball Association o J B A ang posibleng final roster ng kanilang national team para sa FIBA Asia Cup, at masasabi natin ito na ang pinakamatindi at pinakakumpletong lineup na bubuo sa bagong Akatsuki five. Hindi lang Australia, China, at New Zealand ang dapat abangan ngayong taon, dahil kabilang ang Japan sa top contenders para sa kampyonato sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five. At sa bago nilang lineup, siguradong magiging malaking hamon sila para sa buong Asia. Sa twelve-man roster na inilabas ng J B A, present pa rin ang ilan sa mga veterano, pangungunahan ng kanilang naturalized player na si Josh Hawkinson six ten, isang agile big man na naging malaking bahagi ng tagumpay ng Japan sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Ngayon, mas pinalakas pa ang kanilang frontcourt sa pamamagitan ng dalawang athletic big men, kabilang ang Kanoto Yoshige, at isa sa mga magiging X-factor ng koponan, ang six eight Japanese-American forward na si Akira Jacobs. Bukod dyan, nadagdag din sa wing rotation ang six four guard na si Koji Kawamata, na lalong nagpataas ng depth ng kanilang lineup. Dahil dito, isa na ang Japan sa mga may pinakamalaking frontline sa kasaysayan ng FIBA Asia Cup. At kung international exposure ang pag-uusapan, siguradong must-watch si Akira Jacobs, na unti-unti nang gumagawa ng pangalan sa international stage. Hindi lang frontline ang mabigat, pinag-isipan din ng Japan ang kanilang backcourt. Pangungunahan ito ng team captain na si Yuki Togashi, isa sa pinakaveteranong guards ng Japan. Kapansin-pansin ang absence ni Yuki Kawamura, na kamakailan lang ay nakakuha ng two-way contract sa Chicago Bulls matapos ang stellar performance sa N B A Summer League. Pero hindi mawawala ang tinaguriang Japanese Steph Curry, Keisei Tominaga. Isang sharpshooter mula sa University of Nebraska, si Tominaga ang bumida kontra Finland noong nakaraang World Cup, kung saan nakakuha ang Japan ng kanilang unang panalo laban sa isang European team. Babalik din si Yudai Baba, na magsisilbing emotional leader at spark plug ng team, kasama ang mga versatile wings na sina Hirotaka Yoshi at Ren Kanechika, parehong six five at maaasahan bilang steady role players. Sa ganitong lineup, asahan na magiging walk in the park para sa Japan ang group stage kontra Guam, Syria, at isang rebuilding Iran. Pero pagdating ng quarterfinals at semifinals, siguradong magiging malaking hamon sila sa kahit sino, kasama na ang powerhouse teams tulad ng Australia at China. Sa kanilang bagong breed ng Akatsuki five, handa na ba ang Japan na agawin ang korona ng FIBA Asia Cup? Abangan natin yan mga kabupers!